May pakiusap ang mga otoridad sa mga nagbibigay ng tulong sa landslide victims sa Maco, Davao de Oro. Kung hindi kasi expired, sira at hindi magamit ang ilan sa mga donasyong natanggap. Magbabalita si Mon Gualvez.
Iniipon sa covered court na ito sa bayan ng Mawab ang lahat ng donasyong natatanggap para sa mga biktima ng landslide sa Maco, Davao de Oro. Sinusuri muna ito ng lokal na pamahalaan bago nila ipamahagi sa mga residente. Nadiskubre kasing hindi na mapakinabangan ang ilang mga donasyong pagkain at tubig.
Meron ng findings po, kaya nag, uh, na may uh, content of E. coli, yung makasira ng tiyan, meron na po. In fact, uh, even the canned goods, meron na, na nakita na expired na. So hindi rin natin masisi yung nagbili kasi yung business, they're taking on the opportunity din. Siguro pinamix na yung.
May iba ring donasyong damit na sira-sira na pala. Hindi naman daw sa namimili pero hiling lamang ng mga apektadong residente sa mga magbibigay ng donasyon, konti naman daw sanang konsiderasyon. Ang ilan daw kasi sa mga natatanggap nilang damit, gaya na lamang ng shorts na ito, eh halos napakalaki na ng sira o butas na hindi mo na magagamit. Isa lamang ito sa gabundok na rin ng mga damit, underwear at iba pa mga tela na halos hindi na mapakinabangan. May nagsumbong din na nanakawan ng alagang baboy. Pero paglilinaw ng mga otoridad, nangyari raw yan nung kasagsagan ng paglikas ng mga residente.
Baka nasalisihan lang siguro ba? O baka lumabas yun sa kuan, tangkal yung sa kulungan yung livestock niya.
Paniniguro ng Maco L G U, may nakabantay ng mga pulis at militar sa mga iniwan at kinandadong bahay at mga ari-arian. Nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operations. Sa huling tala, lumobo sa siyam na po ang patay, tatlumpu't dalawang sugatan, habang halos apat na po pa ang nawawala. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.